Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back no sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito'y galing po kay Beverly Panganiban. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, dalawang araw na daw po nanganak yung kanyang inahing baboy, pero mahina yung gatas. Pwede ba daw magturok ng vitamin B complex at saka vitamin A D E? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan po yung tungkol po sa milk production ng ating mga inahing baboy ilang araw pagkatapos manganak. Para po mas maraming gatas yung ating mga inahing baboy mga kaibigan, o para po ma-prepare o maihanda natin yung ating inahing baboy na magkaroon ng maraming gatas pagkatapos manganak. Dapat kasi isang linggo or one hundred seven days pataas, ang inyo pong ipinapakain sa mga inahing baboy nyo po ay lactating feeds o milk maker feeds. Pwede po kayong magbigay ng dalawang kilo to two point five kilos per day, maximum of three kilos per day. Simula po ng one hundred seven days, pataas na po yan mga kaibigan, hanggang siya po yung manganak. Para po maihanda po yung kainahing baboy nyo na dapat mayroon pong gatas po yung kanyang dede po mga kaibigan. Kapag nanganak na po yung mga inahing baboy nyo po mga kaibigan at saka mahina po yung kanyang gatas, pwede po kayo magturok ng vitamin B complex five milliliters at saka vitamin A D E five milliliters din po mga kaibigan. Importante din na mayroon po kayong auto drinker nang sa ganon makainom ng maraming tubig yung mga inahing baboy. Yung iba kasi kapag nanganak o naglilibor yung kanyang mga inahing baboy, hindi po nila pinapainom ng tubig. Binabawalan po lang umiinom ng tubig. Mali po yan mga kaibigan. Ang importante dyan, habang naglilibor, habang nanganak o pagkatapos manganak yung mga inahing baboy, makainom sila ng tubig unlimited. So, importante yung auto drinker kasi yung auto drinker kasi automatic sa makainom ng tubig kapag siya po yung nauuhaw para hindi po sila ma-dehydrated. Yung nainom po lang tubig po mga kaibigan, kapag naipasok na po sa katawan yan, yan na po yung ma-convert into milk or gatas para po sa kanyang mga biik. Ano pong gagawin gatas kapag kulang po sa tubig yung katawan ng mga inahing baboy nyo? Ay wala po, wala pong gatas talaga. So importante po yung auto drinker para makainom po ng mas maraming tubig yung mga inahing baboy nyo para po mas marami po yung kanyang gatas na mai-produce. Importante din na kapag tapos manganak yung mga inahing baboy, yung kanyang mga biik po ay ipapadede sa kanyang dede para magkaroon ng stimulation.
Importante po na ma-stimulate yung dede natin mga inahing baboy para magkaroon ng milk production. Kapag walang stimulation or hindi po kayo nagpapadede sa dede niyo mga inahing baboy, ay wala po siyang stimulation. Kapag walang stimulation, wala pong milk production. So sila po, yan po mga kaibigan ay synchronized po yan na process para magkaroon ng gatas yung mga inahing baboy nyo. At higit sa lahat po mga kaibigan, ang inyong inahing baboy nyo po ay inyo pong papakainin ng milk maker feeds o kaya lactating feeds po mga kaibigan. Yan po ating vlog ngayon. Salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.